Hello guys, ating panoodin itong video kung saan isang mama o isang lolo ang gustong pigilan yung rumaragasa na tubig sa agbang sa kasagsagan ng bagyo. Alright, ating panoodin. At yan, makikita natin na bumababa siya sa hagdan para sugurin ang rumaragasang tubig, pero may pumipigil sa kanya. Parang ayaw niyang makinig at pinalalayo pa niya. Kumbaga, alis kayo dito, akong bahala dito. Yan. Sulong kayo, umalis kayo dito, akong bahala. Parang ganun ang sabi. Parang nakainom yata si, Lo, si tatay. O tingnan natin ang susunod na kabanata pa. O, yan na. Ito na.
Wow.
Ayun! Nawala na! O Diyos ko po. Mabubuhay pa kaya ito? My God!
Tapos yan, nawala. Nawala.
O M G!
Awa, awa! Awa!
Oh.
Yay, pagkasagulugod!
Mabuhay ka sana, tatang.